So pag-usapan natin itong yung data na nandito sa harapan natin, courtesy of ABS-CBN. So pinost ni ABS-CBN sa kanyang FB page, pero yung mga data na nandyan is from expert here sa Pilipinas. So ano yung pinapakita nitong data nito? Pinapakita ng data nito yung HIV infection numbers na tiningnan nila from January to March 2025. So 3 months lang ngayong bagong taon na to, 2025. So according sa ibang nabasa kong mga sources, yung HIV infection here in the Philippines nag-increase ng 500%. Mataas yun, 500%. So ang nakita nga nilang bilang ng mga HIV infected na here in the Philippines is 5,101. At according sa data, it will be an average of 57% per day na nadedetect na HIV infected. No? Naka-category ito by male and female. Mas mataas yung number ng male is 400 tuloy, 4,849 versus female 250. Yan. Para sa mga nanonood ng video ito, ano ba daw yung HIV? This is Human Immunodeficiency Virus, a kind of virus na kapag pumapasok sa ating katawan, inaatake yung immune system natin. So ano yung mga mode of transmission niya papunta sa ating katawan? Ang numero uno doon, at 94% daw ng mga nagkakaroon nito ay nanggaling sa tinatawag na sexual contact. Ayun, sexually transmission or sexual transmission. So, yung ibang means, kung papasok siya sa ating katawan through blood transfusion, kung infected ng ang dugo na isasalin sa'yo ng HIV, so magkakaroon ka ng HIV. Pero nandoon yung pinakamataas na reason is yung sexual transmission. Ngayon, sa sexual transmission na yon, yung mga cause ng pagkakapunta sa'yo ng HIV, maybe maraming partner o yung tinatawag multiple partner, or nagkaroon ng partner pero yung partner niya is infected ng HIV. So, teacher ka, Kuya Dhenz, sa education field ka. Dapat ang nag-uusap dito ay ang mga health expert. So, bakit mo dinidiscuss to? Bakit mo tinatackle to? So, kung makikita nyo dyan sa data, sa baba ng video na ito, no? Yung age group kung saan sino yung pinakamaraming naitalang may infection ng HIV. Ang number 1 is yung 25 to 34 years old. Mga grupo na professional na, they have the intimacy, karoon ng partner, etc. Pero ang pag-uusapan natin, yung pangalawa sa pinakamataas ng infection rate or infection number na meron sa group na to, yung 15 years old to 24 years old. Kung mapapansin nyo, 15 years old, junior high school pa yan.
16 or 17, 18, 19, possible, nasa senior high school. Mula 19, 20 hanggang 24, possible nasa college. No? So anong pag-uusapan natin dyan, Kuya Dhenz? Bilang isang educator, si DOH nga ay nare-request na na magkaroon ng declaration of health emergency regarding this from this data. Yung iba namang ahensya nagsasabi ng huwag matakot, magpa-test para makita kung positive or negative, no? Kaya lang, that is answer na kung sila ay palagay nila infected na sila ng HIV. Paano naman natin tutugunan yung hindi pa? Kasi tingnan nyo 15, 16, 17, 18, 19, nag-aaral pa, no? Hindi natin pag-uusapan dito yung victim ng, alam niyo na yun. Pero maaaring majority of the number of here ng 15 to 19 to 24 ay sexually active na. Tapos, ito pa, ang kondisyon sa Pilipinas ngayon, because we have the very traditional setting of culture, hindi yan napag-uusapan sa bahay. Hindi man lahat, majority ng household, ayaw pag-usapan yung tungkol sa pagiging sexually active. Tabu sa loob ng bahay pag-usapan yan. Pag sinabi mo yan kay nanay o kay tatay, magagalit. Pagka naman kay kuya o ate, hindi rin nila papansinin. So, possible, yung mga nandyan sa age group na yan, magkakaroon silang kaalaman tungkol sa pagiging sexually active sa kanilang mga peer or mga kaedad na hindi rin naman well aware. So, anong ibig sabihin natin ito? Bilang educator na nasa education field, ang isa sa mga pwede nating masagot para kung hindi man mag-zero ay mapababa natin yung number nito is to educate those people or students na nandyan sa age group. Ang mapapansin niyo pa, meron ding number parang below 15, 30. O wag nating sabihin maliit yan. Nakakabahala pa rin yan. 15, below 15, 14, 13, 12, 11, may sexually active na. Of course, hindi natin ipapa sa walang bahala yung possibility na sila ay victim. Pero meron pa rin dyan, sexually active. So, ang pwede natin gawin dyan sa education field ay i-educate sila kung ano ba yung tawag dito, ano ba yung pagiging sexually active, ano yung mga consequence nito, kung magiging pabaya sila, kung magiging ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Kasi ako nung nagtuturo ako ng biology sa junior high school, senior high school, ini-insert ko talaga ang STDs para alam nila kung ano to, saan na-acquired to, et cetera, et cetera. And ako kasi personally, no, sinasabi ng iba, have safe sex.
Age 15, sasabihan mo ng ganun. Kaya kapag nagle-lesson ako sa biology na about this, ang sinasabi ko talaga, no, do not have safe sex but rather avoid it. No? 15. Diba? Iwasan. Huwag gawin. Yun ang pinakamagandang safe measure para, o safety measure para hindi ka magkaroon ng HIV. Huwag gawin. No? Instead of sabihin, I have safe sex, bili ka ng ganito, bili ka ng gaya, para safe. Hindi eh. Ang pinakamagandang sabihin mo dyan, o para kayo hindi magkaroon ng STD, hindi kayo magkaroon ng HIV, hindi kayo infect ng HIV, hindi kayo magkaroon ng AIDS, huwag gawin. Kasi nga, di ba, ang pangunahing reason, sexual contact, no, sa sexual transmission, paano nangyayari yon? Kung meron kang multiple partner o nagkaroon ka ng partner na hindi mo alam, infected. Sometimes pa naman yung mga ganitong infection, hindi yan basta-basta lilitaw. Matagal ang tawagin na incubation period yan para lumitaw ang ano sa'yo, ang tawag dito na infected ka na. So, sa college kasi dati merong responsible parenthood na subject. But tinanggal yon, pinalitan naman ng understanding the self. Nakapagturo kasi ako ng subject na understanding the self. So nakita ko yung content, meron siyang about dun sa pagiging sexually active. Ayan. Pero magiging ibaba na ang subject na ito. Oh, yes, sa mga manonood ng video ito, may tututol sa akin, may et cetera, ganito, ganyan, ganito. Eh, kailan pa natin siya idadalhin sa education sector para mapag-usapan in an education level na ma-educate yung mga estudyante? Pagka 1,000% na yung in-increase niyan, pagka tuloy-tuloy na hanggang sa majority of this age group eh biktima at infected na ng HIV, doon lang tayo kikilos. Medyo ano na nga to eh, late na nga kung tutuusin eh. No? Pero as me, as an educator, junior high school pa lang, senior high school pa lang, dapat na pag-uusapan na yan. Ano yung STDs, ano yung consequence ng pagiging sexually active, at kapag pinagbigyan yung kagustuhan na yan, ano-anong magiging consequence, no? Hindi dapat, hindi pa nga lang dito ang basis natin eh. Yung pangalang paglaki ng mga tinatawag na teenage pregnancy, dapat doon pa lang naaalarma na tayo. Kasi nakasalang pa sa atin yung age 15 to 24 na yan. Junior high school, senior high school, college. So, although hindi naman lahat nag-aaral, pero yung mga majority ng numbers yan, nasa eskwelahan, dapat not doon, nagagabayan na natin sila sa factor na yan. Dahil unang-una, mahirap nga ihain sa usapan sa bahay. Kasi tabu pag-usapan sa bahay yan. Kung saan sila tatakbo, barkada, eh ganun din. Eh, saan sila punta? Internet. Eh noon, yung mga kabataan noon, para makapanood ng pornographic material, magtatago pa. Kasi kailangan ng player. VHS, CD, tsaka TV. Eh ngayon, ito na lang.
Hawak mo na sa iyong mga kamay. Kahit saan ka magpunta, sa loob ng bahay, sa kwarto, CR kung gusto mo pa, or kahit wala ka nga sa bahay mo, oh, nakahuli ako dati, estudyante ko, nanonood ng porn sa loob ng classroom. Makakakita ka na ng pornographic material anytime, anywhere. May data niyan, may study niyan na malaki ang factors ng mga pornographic material para matrigger ang pagiging sexually active ng isang kabataan. Yan. So, sa akin, part yun. In the education field, i-educate yung junior at senior high school patungkol dito. At least kahit paano, kung di man masiro, mabawasan natin yung mga yan kasi may awareness na ang mga kabataan. Huwag nating ano na tabu, dapat yan pinag-uusapan kasi baka ganito nga. Eh, hindi nga, yan na nga yung data oh. Dahil hindi natin pinag-usapan sa loob ng classroom, hindi natin pinag-usapan sa loob ng bahay, hindi natin in-educate at in-aware ang kabataan, ayan. So, minsan, para masasabi ba, hindi ko naman sinisisi, pero maaaring contributory factor tayo doon. Na pilit natin iniiwasang pag-usapan, eto na siya. Yan ay resulta. Idagdag mo pa dyan yung early or teenage pregnancy or early pregnancy. Ayan. Sa akin yon as an educator, as a teacher, as kahit paano may alam naman sa education field. Yan, baka kasi magtanong lang kayong background kung nanonood kayo dito sa channel ko. Lalagay natin sa TikTok, sa FB kung lulusot. Kasi may mga words akong binanggit eh. O kaya sa YouTube channel ko. Siguro na, masyado nang mahaba yung video ko. Yun na lang yung point ko. Comment kayo dyan sa comment section kung sang-ayon kayo, hindi kayo sang-ayon, bahala kayo. Kung ano yung pwede natin sagutin. As ang punto ko, hindi lang usapin ito ng health agency. Contributory din tayong nasa education field kasi estudyante natin yung pangalawa sa may pinakamataas na infection rate. Diyan pa lang sa March, January to March alone. Wala pa yung data ng April, May. Wala pa June. Umpisa pa lang ng June. Diba? Wala pa yung data. Eh siguro, tataas pa yan. So kung ngayon, parang nire-remodel ang senior high school, isabay na natin ito. May nabalitaan pa ako tatanggalin yung ethics, huwag. I-remain nyo yung ethics, idagdag nyo ito. Kung sa college, napag-uusapan to, sa college kasi very late na eh. Maaring meron na silang awareness of being sexual active in the first place. Ito na nga yung katunayan eh. Sa junior, senior high school pa lang, eh walang nagagabay sa kanila. So wala. Maliligaw ang kanilang kaalaman at idea. I hope naintindihan. Medyo napapahaba na yung video ko. Gusto ko nga paikliin to. Pero mahirap talagang pag-usapan ito ng maikling panahon lang. Dahil malaking problema itong kinakaharap ng buong bansa. Hindi ko pa nakita yung data kung saan na may pinakamarami, kung saang lugar. Siyempre, para makita rin natin yung background kung bakit nagkakaroon ng ganun.
So sa educator again, ulit-ulitin ko ang akin lang, junior high school, senior high school, magkaroon na ng awareness, education ang mga kabataan patungkol sa STDs, pagiging sexually active, ano consequence nito, o ano yung pinakamagandang paraan para maiwasan to kasi bukod sa nagkakasakit ka ng STD, HIV pa lang pinag-uusapan natin ha, HIV pa lang. May mahigit 20 sexually transmitted diseases at marami numbers dito nakikita na sa Pilipinas. Di pa natin pinag-uusapan yung HIV pa lang. Plus, yung teenage pregnancy pa. Ayan pa. Maraming pang contributory factor na dapat. Kaya in education field, dapat nagkakaroon na rin tayo ng gamot para maiwasan na itong mga bagay. Yun na lang siguro, Kuya Dhenz, kung may mga tanong kayo, comment lang kayo. May mga ano, bahala kayo dyan. Basta yun yung akin. Kung ako ang Secretary of Education, isa to sa i-insert ko sa Basic Ed Junior Senior High School para maging contributory ako na mapababa ang number nito. Kuya Dhenz, salamat, salamat.